Ang alamat ng mangga. Noong araw ang mga punong manggang tanim ni Tandang Isko ay pare-pareho lamang ang bunga. Ito'y maliliit at ang tawag dito ay pahutan. Matamis kapag hinog, kaya gustong-gusto ng mga bata ang pahutan. Marami ang natutuwa kapag panahon ng pamumunga dahil ang matandang may-ari ay hindi maramot. Minsan, may magandang dalagang sa manggahan ni Tandang Isko ay dumaan. Kusang loob na inalok ito ng mga hinog na mangga ni Tandang Isko. Sa kasiyahan ng binibini ay itinanim nito ang mga buto ng pahutan sa bukid at sa paanan ng bundok. Agad tumubo ang dalawang buto at pagkaraan lang ng ilang araw ay ganap na itong isang puno. Labis na nagtaka si Tandang Isko sa pagkakaroon ng punong mangga sa hangganan ng bukid at sa ibaba ng batuhang bundok. Balak sanang putulin ng matanda ang dalawang puno, subalit sa tuwing siya ay lumalapit, wari may bumubulong ng, "Huwag po! Huwag mo akong patayin," dala rin ng panghihinayang kaya hinayaan na lang nitong lumaki, at lalong lumago ang dalawang puno ng mangga. Malaking pakinabang tuloy ito sa mga magsasaka, at kalabaw na roon ay sumisilong. Ang madalas magpahinga sa punong manggang nasa bukid ay si Kalabaw, kaya nagkaroon sila ng pagkakataong magkausap palagi ng puno. Hulog ka ng langit sa akin, punong mangga. Dati-rati iinit sa katanghaliang tapat ay aking tinitiis, subalit nang ikaw ay sumibol, pagal kong katawan ay binigyan mo ng ginhawa. Kaya kapag sayo ay may nagtangkang pumutol, humanda sila sa sungay kong matutulis, salamat sa iyo, kalabaw, at ako ay iyong ipagtatanggol. Noon pa man ay hinahangaan ko na ang iyong kasipagan, kasisigan at kalakasan, nahihiyang wika ng mangga. Hindi nagtagal, sa dalas ng kanilang pag-uusap ay nagkaintindihan ang kalabaw at ang punong mangga. Samantala, nagkaroon na rin ng kagustuhan ang punong manggang nasa paanan ng bundok at ito ay si Manggang Pahutan na malapit sa kanyang kinatutubuan. Sa panahon ng paglilihi ni Pahutan ay palaging sumisilong sa lilim niya ang isang magsasakang may dalang piko at ewan kung bakit gustong-gusto ng mangga na titigan ang piko. Sumapit ang araw ng pamumulaklak at pamumunga, parehong pinausukan at inalagaan ni Tandang Isko ang magkahiwalay na puno. Ang lahat ng mga punong mangga ay pawang nagbunga. Nang bumalik ang matanda upang anihin ang mga bunga ng mangga, ito ay lubhang nagulat. Ang dalawang puno na hiwalay sa karamihan ay magkaiba ng hugis at laki ng kanilang mga bunga. Hindi maisip ni Tandang Isko kung bakit nagkaganoon. Muli, ang magandang dalaga ay nagbalik at sapagkat ang malalaking mangga ay bunga ng pagkakaunawaan nina Kalabaw at Pahutan, kaya tatawagin itong manggang kalabaw. Bagamat magkawangis sa laki ang mga bunga nila ng kabilang puno, ay may pagkakaiba pa rin sa hugis at saan nilang sukat. Dahil ipinaglihi ito sa piko, kaya makikilala ito sa tawag na manggang piko. Binibini, paano mo nasabi ang bagay na yan?
Sapagkat ako ang diwata ng mga prutas, ngumiti ang dilag at biglang nawala. Ang sinabi ng diwata ay paulit-ulit ding ikinukwento ni Tandang Isko sa mga namimili ng mangga. Datapwat hindi na mahalaga iyon kahit pahutan, manggang kalabaw o manggang piko basta ang mga ito ay pare-parehong mangga, pusong bibitin-bitin mabangong amuyin, masarap kainin, lalo na't hinog.